Hayaan mo na ko!
Halika na. Pumasok ka na sa loob.
Edward! Edward!
Pasok. Bilis! Sumunod ka na lang sa akin, Denise. Ikaw mag-drive.
Edward, ako pa rin ang may hawak ng kaso mo. Huwag mong gagawin to!
Wala akong pakialam. Tara.
Ate Denise! Huwag niyo hayaang matangay ang pamangkin ko!
Ano pong gagawin kay ate? Saan sila pupunta?
Hindi ko alam! Manny, bakit hinayaan mo namang makatakas?
Praning na si Edward. Naniniwala akong papatay siya. Kung sarili nga niyang asawa pinakidnap niya, ibang tao pa kaya.
Eh, yun naman pala eh! Eh, bakit pinabayaan mo siya makatakas?
Pinoprotektahan ko lang si Denise, kaya lahat ng sinabi ni Edward, sinunod ko. Responsibilidad kong ikulong si Edward. Pero ibang usapan na to. Dinamay niya si Denise. Ikaw na naman.
The nerve of you showing up here? Ano, tatawagan mo na naman si Edward? Ididivulge mo na naman sa kanya ang plano laban sa kanya?
Pumunta ako dito dahil gusto ko makibalita kay Edward. Ba't parang ang sama ng mga tingin niyo sa akin? Hindi ba ikaw dapat sisihin dito? I heard about what happened. Hinayaan mo nakatakas si Edward, di ba kasama yung hostage niya? Ano ba kasi nangyari dun? Imbes na napasuko niyo siya, si Edward nagpasuko sa inyo. Alam mo kung bulok ang dumiskarte sa trabaho mo, tanggapin mo na lang yon. Hindi yung papalapan ka ng papel dito sa kasong to. Trabaho mo lang to. Huwag mong gawin personal.
Hindi pwedeng hindi ko personalin to. Dahil yung babaeng kinuha ni Edward, si Denise, siya ang babaeng mahal na mahal ko. Hindi na ito tungkol sa pera o kay Kathy. Gagawin ko ang lahat, mabawi lang si Denise.
Edward! Edward!
Kasi paganda kayo, walang magpapaputok. Tatlong hostage ang hawak ni Galvez.
Edward! Edward, buksan mo! Bilis!
Bakit?
Bilisan mo! Edward! Bilisan mo! Kunin mo yung pera mo! Bilis!
Bakit?
May tumawag sa akin, parating na daw yung mga NBI. Dalian mo!
Oh, start mo yung kotse.
Bilisan mo ha! Sumunod ka kagad ha! Bilisan mo!
Yan si Galvez. Ulitin ko, walang magpapaputok.
Yes, sir.
Hawak niya si Kathy at si Ryan. Nandyan din si Denise.